Hey guys, welcome back! <laughs> Nandito na naman tayo guys sa Roblox. Tignan nyo guys, oh, mayroon tayong flag ng Philippines. Ibig sabihin, Philippine representative. <laughs> Tignan nyo guys, oh, napakaangas ng motor natin. Papakulayan natin ito mamaya ah. At maghahanap tayo ng mga tropa natin dito naka big bike. Pero syempre, bago tayo magsimula, eh mag-subscribe ka muna, no? At i-like mo na rin yan kung isa ka sa mga dapat mag-represent ng Philippines katulad natin, boy. Ano, nagawa mo na sigurong i-subscribe, no? At na-like mo na yung video. Tara tara, papakulayan ko muna to. <laughs> Haha. Uy, grabe guys, meron na nakabili dito nung tag MOTO GP bike. Ito yung gusto kong bilhin eh. Tignan nyo, grabe oh. M1000R, tignan nyo naman. Bomba nga sir, rev mo naman yan. Dokling, napakaganda no. <laughs> Rev mo naman tropa, rev bilis. Ayan na guys, pinaparev natin si tropa. Uy, grabe, pumuputok guys, tignan nyo. Isa pa tropa, rev pa. Tropa, bilis. Excited akong i-rev yan. <laughs> Sige na. Uy, grabe, pati naman dito may isa pa boy. Grabe naman guys, MOTO GP bike, ang dami nila dito. Tropa, bomba naman dyan. Sige na. Yan guys, ito si tropa. Oh, napakaganda talaga ng motor niya. Iparev mo naman yun. Oh. Grabe guys, tumutunog-tunog parang popcorn. Nagre-rev siya. <laughs> Astig, ayun oh. Uy, galit na galit boy. Astig. Ba't kanina pumuputok-putok, ngayon hindi na yun oh. Uy, astig, angas. Kakabili rin tayo niyan mga tropa. Eh kasi tignan nyo naman yung ano natin, yung motor natin oh. Ito na, naka-color yellow na siya. Sana all, napakadaming mga ano, motor. Grabe, napakadaming motor ni tropa guys. Ayun oh, puro BMW, pumuputok-putok pa. <laughs> Sana all, magkakakambal yung mga motor namin guys oh. Puro kulay yellow. <laughs> Tara guys, ayain natin ng race to sila tropa sa racetrack. Tignan natin. Ha? Tignan natin kung malulupit nga ba talagang tong mga to. Eto guys, pupunta na kami sa may racetrack guys. Tara guys. Uy, sama ka dito Dokleng. Tara, tara. Eto na guys, grabe mga MOTO GP bike mga kasama natin. <laughs> You know? Uy, Willie. Uy, naku, hirap ah. Teka guys, di natin maunahan. Napakabilis niya guys. Oh no. Nako, nako. Pero okay lang yan guys. Sa racetrack malalaman natin kung marunong ba talaga sila, no? Ay no, grabe. Napakatulin. Oh no. Lugi tayo dito guys. Napakabibilis ng mga ano nila, motor. Pero okay lang yan guys. Babawi tayo sa skill mamaya. Eto, naabutan na nga natin sila boy oh. Ano kayo ngayon boy? Warm up pa lang yan ha. <laughs> Nice one, nice one. Tara guys, punta tayo doon. Oops. Magpa first person tayo mamaya guys ha, para mas astig. Kasan ba yung startan? Dito sila pumunta. Tara tara, baka doon na sila pumunta guys. Saan na sila?
Eto na ako. Papagas muna ako siguro dito, no? Tara, magpagas muna tayo. Yan, nakapagpagas na ako, boy. Tapos, babaan ko lang yung volume para maririnig nyo pa ako. Wait lang, isa pa. Okay na siguro to. Tara, tara. Tara na, mga tropa. Let's go. Punta na dito. Uy, grabe. Napakaastig nyo. Ito na, guys. Magsisimula na ang racetrack. Ito na, guys. Ito na, boy. Uy, ito na. Ito na, guys. Panoorin nyo na lang, ang hirap eh. <laughs> Di natin maunahan yung isa, uy. Naunahan na natin yung isa, guys. Nice one. Wala, hindi natin maunahan talaga, boy. <laughs> Wala, umiikot yung bike ko, no. Talaga naunahan, napakalayo na. Ay, talo tayo dun, guys, ah. Oh, tumawag pa si tropa. Nako, tumawag yung motor ni tropa. Rematch, rematch. Tara guys, grabe. Di ako nanalo sa mga MOTO GP bike. Napakabibilis kasi ng mga motor nila eh. Tara, may pag-rematch tayo sa kanila, guys. Teka, asa na si tropa? Hintayin natin yung isa para tatlo tayo. Grabe guys, makakabili rin tayo na itong MOTO GP bike na to. Ayun oh, napakatulin kasi niyan. Luging-lugi talaga yung motor natin. Pero wait lang, nawala dito si Dokling ah. Hindi pala siya sumama, hindi siya pumunta sa may racetrack. Pero sige, sige, gagalingan ko dito hanggang sa matalo natin tong ano na to, si tropa. Wait natin yung isa. Ayun na, papunta na dito yung isa. Nakikita ko na siya dito. Tara, tara. Oh, parang si Dokling pala yun ah. <laughs> Si Dokling ata yun, boy. Parang may boto vlog eh. Uy, si Dokling nga yata. What, Dokling? <laughs> Kaso parang di yata nagsasalita ngayon si ano, Dokling ah. Tara, tara, game na. Racetrack na tayo. Tara guys, tara guys, ipasok na natin to. Game, game. Pasok na, Dokling. Boom, bubombahan ko kayo. <laughs> Eto guys, papanalo na talaga natin to, boy. Eto na, eto na. Di na ako magpapatalo dito, guys. Eto na, boy. Uy, uy. Luging-lugi sa motor niya, grabe. Pumuputok-putok kasi yung kanya, daya eh. Luging-lugi ako sa banking pa lang, guys eh. Ayun oh, tignan nyo naman, napag-iiwanan na talaga tayo. Oh no, luging-lugi. Oy, bengkong, bengkong, bengkong. Ah, hirap abutan ni tropa. Kasi tignan nyo naman kasi yung ano niya, motor niya, napakatulin. Luging-lugi talaga. Oh, si Dokling, anong ginagawa nun sa dulo? Ito guys, pagkakataon natin umabol. Ito na boy, last banking natin dito. Ayun oh, na-overtake natin siya guys. Nice one, nice one. Kaso napunta ako sa damuhan. Oy, nice one, nice one. Ito na guys, pagkakataon na natin. Luging-lugi ako sa kanya pag sa mga street eh. Tingnan nyo naman, iwan na iwan na ako boy. <laughs> Lugi, lugi. Nice one tropa. Bilis ng motor mo. <laughs> Hayaan nyo guys, pag tayo nakabili niyang ano na yan, MOTO GP bike, babawian natin yan si tropa. Hintayin mo lang ako. Pero wait lang, asa na si ano, Dokling? Puntahan nga natin yan si Dokling. Dokling, where are you? <laughs> Haha.
Grabe, tatlo na pala sila dito naka MOTO GP bike. Sana all mga tropa. Tignan nyo guys, oh. MOTO GP bike, MOTO GP bike. Grabe naman, sana all. Habang yun sa akin, eh ganito lang. Naniniwala ba kayo sa akin guys na makakabili tayo niyan? Kung oo, mag-subscribe ka na, no? At i-like mo na rin yung video. Kaya tignan nyo yung mga mangyayari dito guys. Grabe naman guys, nakakainggit sila. Ayun, no. Magkakatabi, parang ayaw nila akong isali. Oh, teka, ito pala si Dokling. Uy, Dokling, Dokling, tara nga dito. Wag tayo dyan. Kasi naka big bike yun na ano, MOTO GP bike. Eh sa atin, hindi naman MOTO GP bike yung meron tayo. Tignan mo, super big bike lang pero hindi siya MOTO GP.
Okay lang yan, idol. Ano ka ba? Makakabili ka rin yan. Tapos sumali ka sa kanila at labanan mo sila sa racetrack.
Uy, talaga ba, Dokling? Kaya ko makabili niyan?
Oo naman, idol. Ano ka ba? Ang galing-galing mo eh. Tsaka konti na lang yung kulang mo, di ba?
Ay, oo nga pala guys, di ba? Konti na lang, 10,000. Ah, Dokling, magpapera tayo dito ngayon.
O sige, sige, idol. Tara, tara!
So guys, magpapapera muna ako dito. Magkakare-karera muna ako dito sa highway para mamaya bibili na ako ng MOTO GP bike. <laughs> Guys, tara guys, papera muna. Uy, ang dami ko palang na-claim dito na pera. Konti na lang yung kulang ko. Tignan nyo guys, 2,000 na lang. Dokling, nasan ka? Naku, bumiyahe nga pala si Dokling. Pero sige sige, kukompletuhin ko muna to guys ha. Papakitaan ko muna kayo ng mga malupitang moves. Eto na. Eto na boy oh. Uy, no, umaangat-angat ang gulong niyang boy. Tayo lang ang nakakagawa niyan. <laughs> Pero ito na nga guys, 2K na lang yung kulang natin, no. Kaya haharurot na tayo ng haharurot. Let's go! Oh, overtake sa truck. Oh, nako, nako, hindi nila kaya to boy. Oh, bengkong, bengkong, oops. Oy, konti na lang siya guys, konting-konti na lang. Ito na guys, malapit na tayo mag 245. Let's go! 245 mo na boy. <laughs> Ito na boy, konting-konti na lang. Uy, ayan na guys. Nice one. Tigil muna tayo dito. Tigil, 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 tigil. Yun, excited na ako guys. 245 na yung pera natin. Huwag kang mag-alala, super big bike ko. May makakasama ka ng MOTO GP bike. Tara, bumalik tayo dun. Bibili na ako boy. Tara, tara, let's go. Oh, masasagasaan ako boy. Oh no. <laughs> Uy, Dokling, kumpleto na yung pera ko. Makakabili na ako ng MOTO GP bike.
Nice one, idol. Congratulations sa'yo. Tara, pumunta ka na doon.
Sige, sige, eto na guys, the moment of truth. Matagal kong hinintay ito, matagal ko tang inipon. Kaya tara guys, bibili na natin siya sa wakas. Eto guys, so tignan nyo, tag 245. Siya kasi yung pinakamahal dito na motor. Ayan, MOTO GP, kaya bibilin ko na to boy.
Eto na. Uy, grabe boy, nabili ko na, Dokling.
Nice one, idol. Ilabas mo na. Excited na ako makita yon.
O sige sige, papakita ko to sa'yo. Eto na guys, eto na guys, nakabili na ako sa wakas. Huwag kang mag-alala, Fireblade, hindi kita papalitan. May kasama ka lang bago. <laughs> Tara Dokling, eto na, ipapakita ko na. Eto na guys, eto na boy. Uy, grabe, Dokling, sa akin na talaga to.
Oh, idol, sa'yo na yan.
Uy, tara guys, sakyan natin to. Alis tayo dito. Masyado ako na-excite sa iba natin ano. Tignan, tignan. <laughs> Tara dito, Dokling, sunod ka. Uy, eto na, Dokling. Sa wakas, nabili ko na. Tignan nyo. Grabe yung MOTO GP bike. Matagal ko tong inipon. Ano, bomba ko na to, Dokling, ha?
Mamaya mo na yung ibomba, idol. Papalitan mo muna ng tambutso.
Ay, ganun ba? Papapalitan ko muna ng tambutso. Uy, sige, sige, tara, punta tayo dun. Tara guys, tara guys, papalitan natin to ng tambutso para magmalakas yung ano niya. Parang may mga tumutunog-tunog. <laughs> Parang medyo mahina yung hatak na ito ah. Pero okay lang yun. Tara, ipasok na natin to dito guys. Tara, tara. Kaso nga lang pala, yung pera ko konti lang. Nako, nako. Pautang mo na, Dokling. <laughs>
One eternity later.
Uy, Dokling, tignan mo. Napakaganda na ng MOTO GP bike ko.
Grabe naman, idol. Parinig naman ako ng bomba niyan.
O sige, sige, eto na oh. Paparinig natin sa kanya guys ha. O, ayan oh. Papaputok-putokin ko pa yan oh. Oh, di ba? <laughs> Grabe. Ayun oh. Ayun oh. Uy, grabe naman yun, Dokling.
Napakalupit naman yan, idol. Top speed na natin.
Sige, sige, tatop speed na natin to guys. Eto na, handa na ba kayo? I-like mo na yung video. Let's go! Eto na guys. Tingnan natin kung ilan yung top speed na itong first gear. Uy, halos 200 guys. Napakatulin. <laughs> Guys, 380 na oh. 400. Oh no! Ilan top speed natin? Uy, 413. Uy, slow down. Grabe naman yun, sir. Really? Let's go!